Prinangka ng Pilipinas ang China sa naging bilateral consultation meeting ng dalawang bansa sa Xiamen, China kanina. Dito pinaabot ng Pilipinas ang pagkabahala nito sa ilang issue gaya po ng pagtambay ng monster ship ng China Coast Guard malapit sa Zambales.
Yun nga lang, walang binanggit ang DFA kung pumayag na ba ang China na paalisin doon ang nasabing barko. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Pinangunahan ni Foreign Affairs Undersecretary Teresa Lazaro ang delegasyon ng Pilipinas sa idinaos na bilateral consultation meeting ng China at Pilipinas sa Xiamen. Sabi ni Usec Lazaro, naging prangka ang pag-uusap nila ni Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong kaugnay ng sitwasyon sa South China Sea at iba pang bilateral issues. Kinlaro raw ng Pilipinas ang posisyon nito sa issue at ipinarating na bukas sila sa dialogo. Natalakay din sa BCM ang provisional understanding sa regular rotation at reprovisioning o RORE mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nagkasundo raw ang dalawang bansa na ipagpatuloy ang pagpapahupa ng tensyon. Iginiit din ng Pilipinas sa China na ikinababahala nito ang monster ship nila na nananatili pa rin malapit sa Zambales. Lalo't pasok ang pwesto ng Chinese ship sa ating exclusive economic zone at paglabag sa Philippine Maritime Zones Act ang pananatili ng nasabing barko. Yun nga lang, walang binanggit si Lazaro kung nag-commit ba ang China na paaalisin na nila ang kanilang monster ship. Pero nagkasundo naman daw ang dalawang bansa na isulong ang Coast Guard Cooperation. Magsasagawa rin ng workshop kaugnay ng Maritime Scientific Cooperation. Maging si US Senator Marco Rubio, ikinababahala ang monster ship ng China sa EEZ ng Pilipinas. Kaya nagbabala siya sa China na tigilan na nito ang panggugulo sa Taiwan at Pilipinas dahil may obligasyon ang Amerika sa dalawang kaalyadong bansa. Si Rubio ang itatalagang bagong US State Secretary ng Trump administration.
They are forcing us to take counteractions because we have commitments to the Philippines and we have commitments to Taiwan that we intend to keep. If God forbid there is some miscommunication or some inadvertent conflict emerges there and we have obligations to them, the impact that will have on the entire globe, the impact that it will have on the entire globe is enormous.
Bumwelta naman ang Chinese Foreign Minister kay Rubio at sinabing tigilan na ng Amerika ang paninira sa China ng walang basihan. Hindi na rin daw dapat makialam ang Amerika sa isyu ng Taiwan dahil sa ipinatutupad na One China Policy. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.